Tila hindi pa tapos ang It's Showtime host na si Vice Ganda sa kanyang mga pagpapatama kay hashtag Nikko Natividad. May latest at panibagong pagpaparinig kasi ang unkabogable star kay Nikko na naganap naman sa segment na Especially for You ng Showtime kamakailan lang. At hindi rin ito patungkol dun sa nakaraang issue na pagko-call out ni Nikko kay Vice ukol kina Axel at Christine. Ang pagiging estranged friends nila ay matagal na before pa yung issue na yon. At tila ito ay dahil sa pagkakaiba ng sinusuportahan sa politika ni Vice Ganda at Nikko at ng iba pang hashtags members. Sa Especially for You kasi habang tinatanong nila yung mga searchy sa question tungkol sa pag-i-stalk sa social media ay biglang bumanat si Vice out of nowhere yung ukol sa botohan ng mga politiko noon. What if daw yung binoto mo e iba sa binoto nila? Ayon kay Vice, pag nakita nyo yung poster ng dati nyong binoto, diba? Tapos taliwas sa binoto mo, may effect ba yon sa'yo? Kunwari ano ka, B B M ka, tapos Leni yung binoto niya. O kaya Leni ka, nakita mo B B M yung binoto niya. Meron bang effect yon? Huwag niyo na sagutin, baka mapahamak pa kayo.
Kaya Leni ka, nakita mo B B M yung binoto niya.
Although like always ay wala namang pinangalanan si Vice Ganda, agad naman na tinag ng mga netizens si Nikko Natividad sa nasabing clip ng video. Hindi maitatanggi na makamarcos kasi si hashtag Nikko, maging ang iba pang miyembro ng hashtag na sina Zeus at Kid. Matatandaang nag-viral pa sila noon sa isang TikTok video habang sumasayaw kasama si Imee Marcos at suot-suot pa nila ang isang Imee t-shirt noon. At obvious umano sa entrada ni Vice Ganda na tila out of place yung ginawa niyang example na parabang may pinariringgan talaga siya. Matatandaan namang sobrang close sina Nikko Natividad at iba pang hashtags noon kay Vice Ganda bago mag-eleksyon noong twenty twenty-two ay palaging nasa bahay ni Vice ang iba't ibang miyembro ng hashtags. Bukod pa dito ay palagi ding kasama ni Vice ang hashtags sa mga pamamasyal niya sa ibang bansa noon. Laman din lagi sina Vice at hashtags ng mga kulitan moments nila sa backstage ng Showtime noon. Pero matapos nga yung eleksyon, parang biglang nawala yung friendship ni Vice Ganda kina Nikko at iba pang hashtag members. At ang itinuturong dahilan ng mga netizens ay ang pagkakaiba ng sinusuportahan daw sa politika. Sa katunayan ay mapapansin nung nag-guest si Nikko sa Showtime na medyo awkward talaga ang interactions nila. Tila hindi din masyado pinapansin ni Vice si Nikko noon kahit na guest nila ito. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Bakit nadadama yung political stance nila sa issue na to when hindi naman nagmamatter yon dito? Parang, O M G, hindi pala siya okay kay Vice. I'm curious why. Di ba Showtime siya dati? Oh my, haha. Kaya pala nang bumisita sila Nikko with Ken sa Showtime to promote Ian B P, may awkwardness sila kay Vice Ganda. Ha ha ha. Sobrang invested naman masyado ng mga tao dito na akala mo nagnakaw si Vice Ganda ng one hundred twenty-five million confidential funds.